Hello, hello, hello everyone. Ako guys, ito na no. Talagang aminado si Senadora Imee Marcos na pinahamak niya si V P Sara. At totoo naman talaga no, pinahamak niya kasi sila naman talaga simula't umpisa yung magkaibigan at siguro sila yung mga nag-usap-usap na ito eh gawin nating presidente si ano, si Ading. <chuckles> Ito guys, pakinggan natin siya ha. Ito yung, uh, ano niya, sinabi niya guys tungkol sa inamin niya nga, nakasalanan naman niya.
Well, ah, hindi ko naman naisip yun. Sa totoo lang, biglaan na lang kami. Pareho kaming uh, nakalimot na may kampanya pala. Kaya't uh, eto nga, uh, nung dumating siya, eh, sabi natin namin, uh, pagkatapos nung pagpupunta niya sa kanyang abogado, ako naman sa mga hearing, ako naman ay talagang uh, abalang-abala na, um, na kung maaari, eh, kuan na uh, magkampanya na kami, nakalimutan namin. So, ora-orada, the following day, nag-shoot na lang kami. Biglang nakalimutan namin lahat ng politika na abala tayong lahat dito sa pagdampot kay Presidente Duterte.
Ma'am, bakit itim yung ginamit sa endorsement sa inyo? Hindi po ba
Your favorite game is becoming better than ever.
Ma'am, bakit itim yung ginamit sa endorsement sa inyo? Hindi po ba negative na dating parang pagluluksa?
Eh yun na nga, sabi ko nga, eh bakit nga ba itim? Eh siya nagpupumiglas na talagang kinakailangan itim. Pagkat ang sabi niya, nagluluksa ang bansa at uh, maraming naghihirap, gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya. Hindi natututukan ang sadyang problema ng ating bansa, hindi nasusolusyonan. Kaya maraming uh, problema, ang korupsyon, bumalik na naman tayo diyan sa mga krimen na hindi maintindihan. Kaya para sa kanya, luksa daw. Nag- nag-iisip nga kami ng, uh, ng maigi kung paano gagawin, pero nagawa naman ng paraan at yung itim eh simbolo na ipaglaban ang tama, itama ang mali.
Mm-hmm.
Naku, kasi nga naman yung korupsyon, di ba? Nagsimula yan kasi tinanggal nila yung binuong team ni P R R D para hadlangan yung mga, ah, korupsyon sa gobyerno. Pero wala, binuwag ng kapatid niya.
Ma'am, hindi daw ba magiging dahilan yun para hindi nyo makuha ang suporta ng mga supporter ng administration dahil ang impression, mas pinili nyo talaga ang mga Duterte kasi kumalas kayo sa alyansa at ngayon nagpa-endorse kayo kay V P Sara?
Eh, para sa akin, pinili ko lamang ang tama. Kapag labag sa batas, hindi tayo pwedeng sumang-ayon at uh, lihis na sa politika. Hindi naman politika at kampanya ang pinakamahalagang bagay sa ating buhay. Ang importante, manindigan, pangatawanan ang uh, tama. Eh, marami nang uh, kamali. Ako hindi ko na naintindihan ang takbo ng administrasyon kung sino yung mga nag-a-advise. Nahihirapan na ako kasi hindi tinututukan ang tunay na problema ng uh, napakatataas na presyo, ang kakulangan sa pagkain at trabaho. Sana tutukan naman yun ang uh, napakahirap ng uh, uh, sitwasyon na nagkakasakit at namamatayan.
Hmm.
Kaya uh, sana bumalik tayo sa ating katungkulan na uh, ibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan.
Naku, talaga namang hindi niya alam kung sino daw yung adviser ni, ah, ano, B B M. Yung asawa niya, sino pa ba? <chuckles> Buti pa kami alam namin kung sinong adviser niya 'no, eh, ikaw hindi mo alam, naku, yung asawa niya yung adviser niya. <chuckles>
Mm. Ma'am, with the endorsement of V P Sara, sa tingin niyo daw po ba makukuha niyo yung suporta ng mga pro-Duterte, mga D D S? Kasi may ilan din na mga binabatikos kayo, like si Honeylet, ang sabi, yung investigation niyo about the arrest and uh, surrender of uh, former President Duterte, eh, parang ang term niya, paek-ek lang.
Ay uh, wag na nating uh, pakinggan ang uh, kung ano-ano tayo. At uh, eto nga, wala akong testigo. Yung iba gustong-gusto na magkaroon pa ng iba pang hearing dahil bitin nga doon sa issue ng uh, pagdating ng mga I C C dito sa Pilipinas.
Paano naman magkakaroon ng testigo, eh, papatayin yan, eh. <chuckles> Lagot talaga sila kung titestigo, may mga titestigo, naku, manganganib yung buhay guys 'pag may tumestigo.
Yung iba naman, eh, sabi naman na talagang uh, napakahirap dahil uh, hindi pa mapaliwanag yung eroplano. Kaso wala akong testigo eh. Kaya't uh, eto nga, uh, naalala ko bigla na kailangan pala mangampanya, kaya kinakailangan siguro eh tutukan muna yung uh, ating pangangampanya muli.
Ma'am, nasa Cebu kayo nga- ngayon, i-endorse na rin ba kayo ni Governor Gwen Garcia o liligawan niyo pa siya para i-endorse kayo?
Hindi, nandito ako dahil fiftieth anniversary ng Kabataang Barangay, ang sinaunang S K na itinatag
Naku, si Gwen Garcia ano 'yan guys, ano 'yan, kampi yan ni ano <laughs> Sa kapatid niya yan guys, naku talaga 'wag. Hindi yan siya ikakampanya ni ano, ni Gwen Garcia kasi papagalitan yan ni ano, <chuckles> B B M. <chuckles>
Kaya nandito ako, nagtitipon-tipon kami. Nagkataon lang Cebu ang uh, tropa at uh, dito kami nagkaisa. Masaya naman dahil na uh, magkikita-kita kami mga dati, uh, sina, uh, marami na rin sumikat, eh, sina Secretary Conrad, si Secretary Gibo, maraming gobernador, dito Albano, marami kung sino-sino.
Mm. Mm. At panghuli na lang, ma'am, so mag-e-effort pa po kayo para makuha niyo yung endorsement ni Governor Gwen Garcia?
Ay, tignan natin kasi ang uh, balita ay nagtatampo raw sa akin, hindi ko maintindihan uh, kung bakit, ngunit uh, ako ang uh,
Oh, 'di ba nagtatampo? Sabi ko sa inyo, eh. Nagtatampo kasi siyempre ano yan, eh, makabangag yan si Gwen Garcia, kaya talagang magtatampo siya. <chuckles>
akin, eh, nung October pa, alam ko na na magkakaroon ng problema ng bardagulan sa politika na hindi hindi ko gusto. Kaya uh, sinabi ko na mulat sa talagang independent na ako.
Mm.
Kaya mas maigi na ma-independent na ako nung umpisa pa lang. Yun nga lang, uh, sumama ko sa alyansa, syempre dahil sa Laoag, sa anak ko, uh, na gobernador doon. Pero uh, talagang sa lokal na lang ako sasama at uh, mas madali. Uh, tignan natin kung iikot din ang uh, iba't ibang tropa. Total, talagang labo-labo na rin yung mga partido ngayon. Nananatili akong N P, so nationalista pa rin ako.
Okay. Ma'am, thank you. Si Maeanne Los Baños po ang susunod.
Hi, ma'am.
Yes, uh, Mayan. Kumusta ka?
Oo, ma'am, follow up lang. Opo, okey lang po. Ma'am, follow up lang. Yung sabi niyong itim na theme ay si galing po kay V P Sara? Siya po ang may gusto na yun ang maging theme po ng poll ad niyo?
Oo nga, siya ang uh, nagsasabi na wala siya sa mood, na talagang uh, itim at luksa ang uh, pakiramdam ng uh, nakararami katulad niya. Ako naman, sabi ko, paano gagawin ng, ng political ad yan? Makakabenta ba yan? Di ba nakakalungkot? Eh, tignan natin. At uh, parang uh, totoo nga naman, parang hindi naman angkop na magsayaw-sayaw, hindi naman tama na magmomotor, wala na sa lugar sa panahong ito na napakahirap ng dinadanas ng ating mga mamamayan. Tama din siya. At saka ang itim, eh syempre nandyan yung pangalan ko, I Trust Imee Marcos. At uh, yung aming paninindigan ay sinasakop rin ng itim na ipaglaban ang tama, itama ang mali.
Mm. Ma'am, sabi niyo madalian lang 'tong shoot na 'to 'no, nung pag-uwi niya The Hague.
Totoo, oo.
Ma'am, ah, I need to ask directly, ito po ba ay resulta or sort of reward ni V P Sara sa inyo after the series of hearings that you conducted o- about the I C C arrest of his father?
Ay,
Reward po ba ito o paano ba?
ay hindi ko naisip yun, hindi rin niya naisip. Talagang uh, nag-uusap na kami noon, noon-noon pa. Sabi niya, tsaka na akong mangangampanya, ayoko nang umikot nitong uh, eleksyon na to. Pero yun nga, nung uh, pabalik niya sa Hague, uh, inutusan yata sila ni Senator Robin, ni uh, Presidente Duterte na mangampanya at tulungan ng mga kasangga. Yun ang nangyari. So palagay ko, eh, marami namang uh, nagpapasalamat. Ako, higit sa lahat, walang mapaglagyan ng saya, pasasalamat at karangalan sa aking puso. Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan. At kahit papano, aminado ako na naipahamak ko siya dahil hindi ko naman alam na mangyayari ang ganito. Kilala niya ako, kilala ko rin siya, kilala namin ang isa't isa, hindi nagbabago ang uh, pagtanaw ko ng utang na loob at paghanga sa pananatili niyang may tiwala sa akin. Kaya eto, andito kami, hindi niya ako binigo at hindi ko rin siya bibiguin. Ang katapatan sa ating bansa, ang uh, kabayaran sa kanyang pagtitiwala.
So ma'am, itong political ad na to, endorsement na to, born out of your French, long-time friendship with her.
Oo naman, na hindi naman nagbabago. Kung minsan nayayamot uh, siya sa sinasabi ko, eh ako naman nagalit din sa kung minsan nagsasabi siya, oh, para lang kaming kaibigan pero hindi nagmamaliw, parating pareho, parating consistent.
Mm-mm. Ma'am, isa pa sa akin, hindi po ba kayo nag-worry baka mas lalong lumala yung rift between you and P B B M because of this political ad highlighting yung mga problema ng kanyang administrasyon?
Eh, palagay ko, ako na yata ang nag-highlight noon pa eh. Hindi naman ito bago. Talagang uh, ilang beses ko na. Hindi pa na-inaugurate yung aking kapatid. Abala na ako sa smuggling at sa sitwasyon ng ating mga magsasaka. Abala na ako sa presyo ng mga bilihin pag uh, ganito tayo kagulo. At uh, higit sa lahat, hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nangyayari at sino ang namamahala sa palasyo na imbes na tutukan ang sadyang problema ng bansa
Si Liza Marcos nga ang namamahala sa palasyo, eh, ito naman.
kung ano-anong uh, pinapasukan na paghihiganti at pang-aapi. Hindi kami nag, uh, naglaban, hindi kami nakipag uh, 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 tunggalian sa napakahabang panahon, halos apat na dekada, para lang mang-api ng iba. Hindi ito ang turo ng aking ama.
Oh, 'di ba?
Kaya hindi ko alam kung saan ito nanggagaling at hindi ako papayag ng ganito.
Hindi naman talaga yan, eh, kasi para sa'kin talaga guys, I really believe Imee, na hindi talaga 'to hindi talaga mangyayari yung mga gano'n kung hindi si B B M nakikinig sa mga taong nasa paligid niya, lalong-lalo na yung asawa niya. Kasi guys, um, at first naniniwala naman talaga ako na maganda yung plano niya para sa Pilipinas. 'Di ba nga, kaya nga, ah, kaya nga 'di ba, ah, nakipagtulungan sa kanya si Vic Rodriguez, si Attorney Vic Rodriguez kasi same sila ng pananaw. Eh, na-shock na lang siya nung nagsimula na yung, ah, yung pag-upo-upo talaga, yung yung malapit ng manalo si B B M. 'No, ah, si sa sa simula pa lang ng campaign nila three three years ago, 'di ba? Talagang walang wala silang kasama, gano'n. At the end of the campaign period, yung malapit ng eleksyon, marami ng umaano, umaaligid-aligid na wala naman talaga sila sa gano'n, yung mga gano'n. Kasi nga, naku, talaga naman. Pero kung totoo kung totoo talaga siyang lalaki, hindi naman siya maniniwala sa asawa niya, eh. Just a bit of my thought.
Alam naman ninyo noon pa eh, di ba?
So hindi
Hindi pa nakakaupo, inauguration pa lang, abala na ako sa smuggling ng agricultural product, abala na ako sa mga magsasaka at sa ating uh, land reform. Abala na tayo dun sa Maharlika Fund, dun sa uh, People's Initiative na babaguhin sa pamamagitan ng suhulan ng ating saligang batas. Abala na ako sa budget ng twenty twenty-four at twenty twenty-five kung saan linustay ng bonggang-bongga ang pera ng bansa. Kaya uh, hindi ito bago at uh, siguro maintindihan na lamang ako na hindi na tama ang landas ng administrasyon na, na nanghihinayang talaga ako para sa akin, malaking trahedya sa amin to.
Correct. Mm.
So hindi kayo nag-worry na lalong maging mas malayo kayo o magkaroon ng hinanakit sa isa't isa, kayo at ang Pangulo? Walang ganong worries sa inyo, ma'am?
Well, para sa akin, eh, sana wag masamain. Alam ko nagtampo dahil uh, dun sa hearing. Pero kung tutuusin, yung unang hearing, hindi ko naman akalain na yun ang sasagutin nila. Malay ko ba kung anong sasagutin? Kaya nga ako nagtatanong tulad ng sambayanan, hindi ko alam ang sagot. At ang dai-dai nila, padagdag sila ng padagdag, akala ko naman handang-handa. Eh nung nag-iba-iba uh, na yung sagot nila at uh, waring uh, nagkanalan sila, abay hindi ko nasagot yun, hindi ko na pananagutan yun. Ang akin lamang eh, abutin ang katotohanan at uh, iwaksi ang lahat ng hindi tama, labag sa batas, labag sa uh, batas pati ng Diyos dahil sa pang-aapi sa matatanda at may sakit.
Ma'am, sorry, last na po talaga on my part. Ma'am, uh, itong endorsement ni V P Sara, given yung inyong standing sa mga surveys ngayon, no, you think enough para kahit papano maipanalo at maituloy niyo yung second uh, term po ninyo?
Ako hindi masyadong nag-iisip ng politika ngayon eh. Medyo distracted ako. Medyo na-trauma ako dun sa nangyayari. Hanggang ngayon, di ko pa rin talaga maintindihan bakit kinakailangan durugin ang hindi kaalyado. Nakaalyado naman sa umpisa. Hindi ko talaga maintindihan samantalang ang bansa ay uh, nagdurusa sa napakatataas na bilihin, kakulangan ng, uh, ng uh, trabaho, mga problema sa krimen, sa droga, sa korupsyon. Eh, dapat tutukan na natin yan. So, kung uh, makakadagdag at kung hindi, alam ninyo, ang uh, tama ay tama, ang mali ay dapat labanan.
Thank you so much, ma'am. Ma'am si Me
Totoo talaga yan. Alam nyo guys, um, iboboto ko si Imee Marcos, number eleven. Tapos, it's either number eleven si Camille, number twelve siya. Basta, ten, Duterte, yun talaga yun, Duterte. Tapos, it's either Camille yung eleven, Camille Villar, or twelve, si Imee Marcos. It's either of them. Pero talaga guys, um, iboto talaga natin si Imee Marcos kasi nakikita ko talaga guys na oo, mangga siya. Mangga siya in a way, pero kasi guys, Marcos pa rin siya. Hindi pwedeng hindi siya sumama sa Laoag, no? Kasi nandun yung anak niya. Pero yun nga, bakit with the administration pa talaga, no? Yun nga lang, pero alam nyo guys, hindi naman natin masisisi guys, no? Pero oo, simulat sapul talaga yung People's Initiative. Alam nyo kung na, na napatuloy talaga yun, naku, patay talaga tayo. Pero hinadlangan niya, di ba? Tapos siya din yung kauna-unahang nagsabi na madaming blanks sa BICAM report. Totoo yan. Totoo talaga yun lahat.
Ann naman po, Corvera, Net, Net, Net twenty-five.
Okay, hi Mayan.
Good afternoon, ay good morning pa. Ma'am, yung follow-up ko lang, sabi niyo kanina, ah, hindi na tama yung landas. Ibig sabihin, ah, yung ah, ba- banat kasi yan dun sa Marcos administration eh, yung ah, poll ads niyo.
Wala tayong magagawa. Talagang uh, marami ng tuloy-tuloy na kamalian. Hindi ko maintindihan kung sino talaga ang nag-a-advise. Nung bata pa ako, maliit pa ako, hindi naman maliit, pero teenager pa ako, sinabi ko na talaga, Malacanang is a snake pit. Nung panahon ng tatay ko yon, kasi kung ano-ano ang, uh, luma- kung sino-sino lumalapit, kanya-kanyang uh, agenda, eh ngayon, ang nangyayari eh talaga nakakatakot. Kaya uh, sana pinagdadasal ko lagi ang aking kapatid na mabalik sa tamang landas dahil hindi na tama itong mga pangyayari, itong uh, politika na pang, mapang-api, mangpahigante, hindi na siya, hindi na siya ayos. Tutukan natin ang problema ng mamamayan. Balikan natin ang ating tungkulin.
Sa palagay niyo guys, maibabalik pa talaga, maibabalik pa ba sa tamang landas yung pag-iisip ni B B M na nandiyan yung asawa niya, nandiyan si Martin Romualdez? Sa paningin sa paningin niyo, sa palagay niyo? Para sa'kin guys, ah, pwede naman talaga siyang manindigan, eh, yun talaga yung i-pray natin na alam mo yun, mabukas yung pag-iisip ni B B M. Tsaka wag na siyang mag-ano, mag-drugs, 'no? Kung nagda-drugs man siya, wag na. Ang hirap naman siguro nun 'no, 'pag yun nga. Naku guys, anong masasabi niyo?